Yung uh, nakabantay dito sa Manila.
Medyo umuulan na naman ho dito.
Magandang umaga, narito na ang mga unang balitang hatid ng G M A Integrated News. Napinsala ang mga tanim malapit sa Bulkang Kanlaon kasunod ng pagputok ng bulkan noong Lunes sa mismong lungsod ng Kanlaon. Hindi na mapapakinabangan ang iba't ibang tanim dahil sa ashfall. Binalot din ng abo ang mga pananim sa La Carlota City. Sinubukan pa ng mga magsasaka na isalba ang kanilang mga pananim pero kahit anong buhos ng tubig, tuluyan na itong nasira. Sabi ng mga magsasaka sa La Carlota, hindi bababa sa sandaan libong piso ang danyos ng ashfall sa kanilang mga pananim.
Isinailalim na sa state of calamity ang Canlaon City. Nagpatupad na rin ang lungsod ng mandatory evacuation. Sa iba naman mga kalapit na bayan at lungsod, lumikas na rin ang mga residente. Sa pinakahuling datos ng N D R M C, halos isang libo't siyam na raang residente na ang lumikas kasunod ng pagputok ng bulkan. Kwento ng ilan sa kanila, makati sa balat ang abo mula sa bulkan. Masakit din daw sa ilong ang amoy ng asupre. Pinapaalalahanan na ang mga residente na magsuot ng face mask at iwasan munang lumabas.
Tiniyak naman ni Pangulong Bongbong Marcos na tinututukan ng gobyerno ang pag-aabot ng tulong sa mga apektado ng pagputok ng Bulkang Kanlaon. Ngayong araw, mamamahagi ang gobyerno ng mga dagdag na food pack para sa mga residente ayon kay D S W D Secretary Rex Gatchalian. Ang PHIVOLCS naman, patuloy ang pagbabantay sa banta ng lahar mula sa bulkan na nananatili sa Alert Level two.
Posibleng abutin pa ng dalawa o tatlong taon bago makamit ang Pilipinas ang pagiging upper-middle income economy ayon sa World Bank. Hindi pa raw kaya yan sa twenty twenty-five na siyang target ng gobyerno. Bagamat gumanda ang takbo ng ekonomiya ngayong twenty twenty-four, ayon sa World Bank, kailangan tugunan ang ilang problema gaya ng inflation o bilis ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Sinisikap pa nga kunan ng bagong pahayag ang National Economic and Development Authority tungkol diyan. Sa ngayon, nasa lower middle income status pa rin ang Pilipinas. Dati nang sinabi ni NEDA Secretary Arsenio Balisacan na kaya namang maabot ang gobyerno ang target nito kung makakamit ng six to seven percent na paglago ng ekonomiya. Sa tansya ng World Bank, nasa five point nine ang average na paglago ng ekonomiya ng Pilipinas hanggang twenty twenty-six.
Inaprobahan naman ng NEDA sa pangunguna ni Pangulong Bongbong Marcos na babaan ng taripa o buwis sa ini-import na bigas. Mula sa dating thirty-five percent, fifteen percent na lang ang ipapataw na taripa sa imported na bigas hanggang twenty twenty-eight.
Ayon sa NEDA, ang pagbaba ng taripa sa bigas at iba pang basic goods ay naaayon sa target ng gobyerno na ibaba sa twenty-nine pesos kada kilo ang bigas. Posible raw yan sa Hulyo o Agosto. Sa latest monitoring ng Department of Agri- Agriculture sa ilang palengke, nasa forty-five hanggang fifty-two pesos ang kada kilo ng regular milled rice, forty-eight hanggang fifty-five pesos naman ang well-milled rice.
Binawasan din ang taripa sa coal na ginagamit sa maraming power plants sa bansa. Ayon sa NEDA, makatutulong ito para mapababa at maging stable ang presyo ng kuryente. Napapanahon din daw ang pagbabawas ng taripa sa coal dahil patuloy na isinusulong ng gobyerno ang paggamit ng renewable energy gaya ng solar at wind energy.
Magsasagawa ng panibagong tigil pasada ang grupong Manibela sa Lunes, June ten hanggang sa araw ng Kalayaan, June twelve. Bilang protesta ito sa panghuli ng gobyerno sa mga hindi consolidated na jeep. Kahit nagkasundo raw ang Kongreso at D O T R na payagang magparehistro sa loob ng isang taon yung mga unconsolidated jeep. Kaugnay niya, makakapanayam natin si Manibela Chairman Mar Valbuena. Mar, magandang umaga.
Uh, good morning po, Igan. Good morning po sa lahat po ng uh, nanonood.
Oo. Sabi po ni L T F R B Chairman Guadiz, hindi naman daw sila sumang-ayon doon sa tinutukoy niyong kasunduan ng Kongreso at D O T R.
Uh, Igan, uh, malinaw po yung sabi ng uh, D O T R na humingi ng commitment ang Kongreso at ang sagot po nila ay yes.
Mm-hmm. Ito ba may naka, naka, Mar, nakapapel ba to?
Malinaw po yun, Igan.
Dokumentado ba to yung pahayag na yan?
Ang hearing po sa Kongreso, uh, Sir Igan, uh, may minutes po ito at uh, nandun po ang transcript, kompleto po at uh, on record po lahat ng uh, galing po sa Kongreso.
So, pero ang tanong eh, kahit bigyan kayo ng isang taon, kayo ba'y magpaparehistro at isusuko yung inyong pransik, pa-, prangkisa, Mar?
Hindi naman po ganon ang uh, hininging commitment ng Kongreso, uh, Sir Igan.
Oo.
Uh, hiningi po ng uh, Kongreso na sa loob ng isang taon, makakabiyahe pa kami pang uh, papatunayan natin sa D O T R, sa L T F R B, sa gobyerno, na kaya po nating sumabay na magpagawa ng sarili nating mga jeepney gamit itong ating mga single franchise.
Oo. Oo. Oo.
At uh, sa tulong ng D T I, ang uh, Bureau of Philippine uh, Standard, ang uh, Philippine National Standard ng uh, P U B M P ay ibibigay sa atin para makagawa po tayo ng uh, prototype para makasabay po tayo doon sa modernization program na kung saan po tayo mismo nagawang Pinoy ang uh, ibibigay nating uh, jeepney sa ating mga kasamahan.
Oo. Oo. Pero papasakop na kayo sa modernization program.
Unang-una, uh, Igan, hindi naman kami sa Manibela nagsabi na hindi po kami magmo-modernize. Doon po sa modernization program, dalawa lang naman po ang uh, ino-oppose natin dito, ang uh, mahal na unit na galing sa China na napakarupok. Pangalawa, yung uh, consolidation ng ating mga prangkisa. Yung consolidation po ng uh, ng uh, ruta o ng uh, operation, pumapayag po tayo dito, nakasabay tayo doon sa mga ruta, sa pilahan, okay po tayo. Pero hindi natin kailanman sinabi na ayaw po natin ng modernization.
Pero kailangan yung magka-kooperatiba at uh, alisin sa inyo yung prangkisa.
Ah, uh, hindi po kasi ganito, ganito po yan, Igan. Ang uh, consolidation po kasi, uh, ginagamit lamang po ito para makapag-loan po kami.
Oh.
Sabi nga natin, nakapag-modernize tayo na hindi naman kinakailangan i-consolidate o, o pumasok sa kooperatiba. Bakit po itong sa, ang uh, napagkasunduan doon, itong nineteen percent na hindi po nag-consolidate, hayaan kami na makabiyahe pa gamit itong scheme na sinasabi natin sa kanila na susunod pa rin tayo doon sa modernization program.
Wala eh.
Itong ating mga jeepney ay uh, compliant na at uh, nakasunod doon sa Philippine National Standard na itinakda po ng uh, D T I.
Okay. Ah, uh, yung tigil pasada nyo, sabi ng L T F R B, eh, tigil pasada talaga yan dahil wala na kayong prangkisa at hindi na kayo pwedeng bumiyahe, Mar.
Alam nyo, iba-iba po ang statement na nakukuha natin. Ang uh, kahapon na ang napanood natin, uh, nakikiusap din sila na wag na tayong uh, magtigil pasada. At kung gagawin namin ito, public disturbance ang uh, pwede nilang ikaso sa amin. Isipin mo yon na, Igan, na kapag ka kami gagawa nito, public disturbance, pero pag sinabing wag na kaming bumiyahe, uh, okay lang po sa kanila dahil kolorum na kami. Pero pagka kami po may kaso pagka nagtigil pasada.
Ang D O T R hindi rin nababahala, sanay na raw sila. At yung mga commuter sa mga tigil pasada, may apila ba kayo sa gobyerno?
Sanay naman na po ang uh, D O T R na makita po ang uh, public na naghihirap na sumakay. Sabi ko nga po, ang hamon natin sa kanila, kahit isang linggo lang, araw-araw during rush hour, sabay po kami mag-commute.
Oo. Okay, ulitin ko lang, klaro lang, no? Doon sa one year na iginigit ninyo, uh, magpaparehistro kayo sa one year na yon.
Uh, sab ang ang uh, na-discuss po sa, Cong- sa Congress, Igan, ay mabigyan tayo ng pagkakataon sa loob ng isang taon na to na makabiyahe pa rin tayo. Siyempre po, kailangan mairehistro namin itong aming mga sasakyan para makabiyahe po kami.
Hindi, yun nga, hindi, ang, ta- ang tanong, Mar. Okay. Mar, pasensya na, ang direkta lang yung tanong ko. Magpaparehistro ba kayo o hindi doon sa one year na palugit?
Yun nga po yung hinihingi namin, Igan.
Na?
Makapagparehistro po kami.
Okay, maraming salamat, Manibela Chairman Mar Valbuena.
May transport strike ulit sa Lunes. Nakausap na po natin natin kanina si Manibela Chairman Mar Valbuena. Kausapin naman natin ngayon si Transportation Undersecretary Andy Ortega. Magandang umaga po sa inyo, sir.
Ay, Susan, magandang umaga.
Yes.
Magandang umaga sa inyong lahat dyan.
Yusek, sabi ho ng Manibela kanina, nagkasundo raw ang Kongreso at ang Department of uh, Transportation na payagang makapagparehistro ang mga jeep sa loob ng isang taon. May ganito nga ho bang uh, napagkasunduan?
Alam mo, Susan, nandun ako sa Kongreso, buong hearing. Mukhang, ah, mukhang nagkamali ata ng pagkaintindi yung isang tao at yung isang grupo kasi walang naging kasunduan na ganon. Ang pinaka nangyari, nagkaroon ng suhestyon yung isa nating kaibigan na congressman.
Mm-mm.
Ang sabi is, ah, pag-aaralan naman po natin yung kanilang suhestyon.
Oo.
Pero yung sinasabi na nagkasundo at dapat gawin yon, definitely <laughs> uh, hindi po nangyari yon.
Oo, kasi 'di ba parang kung talaga may totoo eh, parang ano din, parang uh, extension uli 'yon, ano po?
Tama po yun. Eh, ang pinaka-importante dito at klaro, no, nung nasa Kongreso ako sa buong ah, hearing, eh, tapos na po yung consolidation.
Mm. Mhm, mhm.
Ah, nag-agree lahat, tapos na yung consolidation. Ah, ang proseso na ginagawa natin is yung next phases na. Marami po tayong ah, mga bagay na gagawin. Natapos na yung ah, consolidation. So ginagawa naman po natin ngayon, eh, tuloy-tuloy na yung meeting natin dun sa majority ng mga sektor sa transportasyon at ah, marami pa tayong kailangan nga nung gawin, ma-improve para mas mapaganda yung ating programa po.
Mm. Aba, Yusek, sabi niyo kahapon, sanay na yung D O T R at ang mga commuter sa tigil pasada ng mga transport group. Sagot naman po ng Manibela, sanay na raw kasi kayong nakikitang nahihirapan ang mga compu- uh, mga commuter. Ano ho reaksyon niyo dyan, Yusek?
Siguro nagkamali na naman po, ah, sanay na po tayo sa kanilang mga protesta, kaya yung gawain dapat ng gobyerno para matulungan yung ating commuters, dun ko po sinabi na sanay na.
Ah, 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 ah.
Ah, maraming beses na po sila nagprotesta, so alam na po natin yung lugar na kailangan dagdagan ng sasakyan, kailangan lagyan ng kapulisan, no?
Mhm.
Kasi baka may mga mangyayari muli na nangyari na nung nakaraan.
Apa.
So yun po yun na yun yung ah, statement po natin na sa dalas po nilang ginagawa yon, eh, na-improve na po natin ng husto yung pagsisilbi natin sa mga araw na sila ay nagpoprotesta.
Apa. Yusek Ortega, magde-deploy po ba ng mga dagdag na masasakyan ng gobyerno para sa mga commuter kasabay ho ng uh, transport strike? Siyempre, yung inaasahan ng mga kababayan natin na wag naman sana silang ma- maapektuhan ng ganitong mga hindi pa pagkakasundo.
Tama, Susan, laging naglalagay tayo ng mga tawag natin rescue vehi-, vehicles. Lagi po yun nakahanda yung L G Us, M M D A, D O T R, L T O, L T F R B. Every time may mga protesta, laging may mga rescue vehicles. Ngunit, hindi po yan ginagamit lagi kasi may mga lugar na wala namang epekto. So ayaw naman po natin ilabas yung rescue vehicles kasi baka maapektuhan naman yung mga legitimate na nagpapasada. Ngunit dahil nakakalat po yan sa buong Metro Manila, handa po yan kung kailangan lamang.
Aba, Yusek, ah, mula ho na matapos yung ah, grace period noong May fifteen, tuloy-tuloy ho ba ang ah, panghuhuli doon sa mga bumibiyaheng kolorum at kung ah, may bilang ba kayo kung gaano karami na ho yung nahuhuling ah, bumibiyaheng kolorum?
Alam mo, Susan, ang pangako ng gobyerno, bibigyan natin sila ng due process.
Aha.
Napaka-importante nun. Unang-una, nirespeto natin yung desisyon ng iilan na hindi nag-consolidate, so eh, ayaw talaga nilang sumama sa programa.
Mm. Apo. Mm.
Ngunit kahit na nag-decide sila na hindi mag-consolidate, eh, bibigyan natin sila ng due process para that time, siguro mga next week po to, na sila ay pwede na pong, ah, lapitan, hanapan ng mga dokumento. Due process, uh, will be finished by then at, uh, gagawin naman kailangan ng gobyerno yung obligasyon na huwag payagan pumasada yung, uh, ika nga, wala nang karapatan sa kalye po.
Oo, so ah, tuloy-tuloy ho talaga yung panghuhuli at baka ho kasi magkaroon pa ng ah, naglalakas loob pa rin yung iba ah, na bumiyahe, eh, kailangan para malaman ho nila yung ano maaaring haharapin nila kung sakasakaling sila'y matiyempuhan sa kalsada.
Ay unang-una, marami na po mga hindi nag-consolidate sa balita namin, hindi na ho nagpapasada. Kasi nga siguro respeto na rin nila sa, sa nangyari na alam nilang hindi sila nag-consolidate at alam nila na may proseso na, eh kusa na po silang hindi pumapasada kasi Susan, ah, napakabigat ng penalties at saka yung suspension para sa drivers, penalties sa operators pag sila ay eventually mahuli dahil sila nga eh, wala ng prangkisa.
Mhm.
So siguro tama po yung ginagawa ng karamihan na hindi na pumapasada para naman po maging maayos na rin yung, yung sitwasyon sa kalye at saka tuloy-tuloy na lang po yung mga, uh, naging decision po nila.
Hmm. Yusek, sakaling ah, sumang-ayon po yung Ombudsman sa petisyon ng mga transport group kaugnay sa P U V Modernization Program, ano pong hakbang ang ah, gagawin naman ng D O T R?
Ah, ang ibig niyo po siguro sabihin yung Supreme Court, no?
Ah, ah, Supreme Court, apo.
Kasi nasa Supreme Court, yes, nasa Supreme Court po, nagpetisyon yung dalawang grupo.
Mm. Oo, nagpetition sila. Mm.
So kung may decision po ang Supreme Court na ika nga eh, yung sasang-ayon sa dalawang grupo, eh, rerespetuhin naman po natin yon. Siyempre, we have to respect the decision of the Supreme Court. Pero siyempre po, hanggang wala po yon, eh, tuloy-tuloy po yung gobyerno para, you know, talagang mapakinabangan na ng husto ng ating commuters yung kagandahan ng programa.
Mhm.
So yun lang po yung sitwasyon natin ngayon, Susan.
Okay, maraming salamat po, Yusek. At asahan ho natin yung pagde-deploy ng mga sasakyan sana doon sa Um, mangyayaring transport strike sa Lunes para naman ho hindi maapektuhan yung ating mga commuter. Maraming salamat po, Transportation Undersecretary Andy Ortega. Magandang umaga po sa inyo.
Salamat sa inyo at magandang umaga din po.
Unang Miyerkules ng Hunyo at Baclaran Day. Silipin na po natin ang sitwasyon sa Baclaran Church sa unang balita live ni James Agustin. James, good morning.
Maris, good morning. Madaling araw pa lamang kanina ay marami ng deboto na ng ina ng laging saklolo dito sa Baclaran Church. Lalo na po ngayon na unang Miyerkules sa buwan ng Hunyo. Iba-iba man, Maris, yung rason nila mula sa pagpapasalamat hanggang sa kahilingan, iisa yung debosyon ng mga nakausap ko.
Mahigit apat na dekada ng deboto ng ina ng laging saklolo ang animnapu't siyam na taong gulang na sa Melchora. Galing pang Navotas. Tuwing Miyerkules daw ay talagang personal siya nagsisimba rito sa Baclaran Church.
Unang-una ho yun, yung magpasalamat tayo sa Panginoon. Dahil di natin makakamit yung mga magandang ano ngayon kung hindi dahil sa Kanya. Alam nyo, lahat ng mga kahilingan ko eh, pinagkakaloob ng mahal ng Birhen. Wala akong hiningi sa Kanya na hindi niya binigay sa akin.
Si Ranilo na galing Las Piñas, bahagi ng kanyang ruta bago pumasok sa trabaho sa Maynila ang makadaan sa simbahan. Sapat na raw na makapagdasal siya kahit saglit lang.
Mga problema sa buhay, yung mga <laughs> lahat-lahat po ng mga suliranin ko, mga alala po yung everyday blessing na binibigay sa akin.
Matagal na ring deboto si Susie Ann na naglalaan daw talaga ng oras para lang makapagdasal.
Importante po sa akin, kahit limang minuto lang po, dumadaan po ako araw-araw dito bago po ako mamalengke ng Pasay.
Sa labas ng simbahan, kaliwat kanan na nagtitinda ng mga sampagita, iba't ibang klase ng bulaklak at kung ano-ano pa. Karamihan din sa kanila ay deboto. Para sa animnapu't dalawang taong gulang na si Neneng, malalim ang kahulugan ng kanyang pagbalik tuwing Miyerkules sa Baclaran. Hindi lang para magbenta ng sampagita, kundi para balikan ang lugar na bahagi ng kanyang buhay. Labing isang taong gulang pa lang kasi siya, nagbebenta na siya ng bulaklak sa Baclaran.
Sa kanya lang ako humihingi ng awa na, na sana palakasin pa ang aking katawan at kalusugan at gumanda pa po ang, uh, ang aming paghahanap buhay dito. Lahat po ng nakuha ko sa buhay, utang ko po sa kanya lahat, kay Mama Mary.
Samantala, Maris, ongoing ngayon yung ikalawang schedule ng Banal na Misa para ngayong araw po yan at mamayang alas siyete trenta ng gabi yung huling schedule ng Banal na Misa dito sa Baclaran Church. Yan ang unang balita mula rito sa Parañaque City. Ako po si James Agustin para sa G M A Integrated News.
Iapila ni Bamban Tarlac Mayor Alice Guo ang preventive suspension na ipinataw sa kanya ng Ombudsman.
Sinuspindi si Guo para hindi maimpluwensyahan ang investigasyon ng Ombudsman kaugnay sa reklamong graft na isinampa ng D I L G. Nag-ugat ang reklamo sa koneksyon umano ni Guo sa niraid na Pogo sa Bamban noong Marso. Giit ni Guo, wala siyang ginawang mali at nagsisilbi siya ng tapat. Sabi ng abogado ni Guo, limitado lang ang papel ng L G U kaugnay sa Pogo at PAGCOR daw ang may otoridad sa Pogo operations. Inalmahan naman ng PAGCOR ang tila paninisi sa kanila kung bakit inireklamo si Guo. Wala raw kinalaman ng PAGCOR sa pag-i-issue ng local business permit at license. Hindi rin daw nila responsable sa inspeksyon ng mga gusaling hindi sakop ng kanilang jurisdiction.
Kasabay ng pagsususpende kay Mayor Guo, inalis sa pwesto ang apatnapu't siyam na pulis Bamban. Iniimbestigahan ang mga pulis dahil sa posibleng kapabayaan dahil sa mga umano'y iligal na aktibidad ng Pogo sa bayan. Ayon kay P N P spokesperson Colonel Jean Fajardo, isa sa ilalim sa retraining at reorientation ang mga inalis na pulis. Inilipat muna sila sa Central Luzon Police Regional Office.
Muling nagbabala ang gobyerno laban sa kumakalat pa ring mga text message tungkol sa kunwari traffic violation na kailangan niyong bayaran o kaya na may package na dapat niyong kunin sa PhilPost. Huwag po niyong i-click ang link na ipinadala sa inyong cellphone dahil yan po'y scam. May unang balita si Darlene Cay.
Isa ka rin ba sa nakatanggap ng text na meron kang package na hindi ma-deliver ng PhilPost? O kaya may matatanggap ka raw pera mula sa S S S? O yung may traffic violation ka na dapat mong bayaran? Phishing S M S o text scams yan. Kapag klinik mo ang link o sumagot ka, pwedeng makuha ang mahalagang impormasyon mo o ang iyong pera. Sa kasamaang palad, suki na ng scam si Lucy. Sampung beses na siyang nabibiktima ng mga text scam.
Disappointed. Tapos sabi ko, "Ano ba 'yan, bakit parati na lang ganito?" Sabi ko, <laughs> ba't sabi ko, "Bakit ba of all people ako pa yung napili?"
Ang karaniwan daw niyang natatanggap ay mga mensaheng nanalo siya ng cash. Noong minsan, sinabing nanalo raw siya ng isang milyong piso.
Sino namang hindi matutuwa sa one million pero tapos sa mga susunod na minuto parang bibi ah, hihingan ka na ng pera. Nag-reply agad ako tapos nung nag-ano ako na, ah, eto yung pangalan ko, address, tapos yun nga information kung ano pang hinihingi nila.
Umabot daw sa forty-five thousand pesos ang naibigay sa manloloko. Pero sa iba pang text tungkol sa package, naloko na naman siya.
Magaling siya magsalita dahil naniniwa kaya naniwala ako kasi akala ko totoo.
Si Margaret naman, halos araw-araw nakakatanggap ng mga kaduda-dudang text message. Pero dahil nabalitaan niya na ang kumakalat na scam, hindi na siya naniniwala.
Automatic block na po ako.
Or like, di ko na po pinapansin kasi alam ko naman po like wala akong parcel or like hindi naman po ako. Tsaka medyo obvious naman po dun sa itsura ng text na like scam. <laughs>
Sabi ng P N P Anti-Cybercrime Group, ginagamit ng scammers ngayon ng government agency sa mensaheng ipinapadala.
Style kasi nila ngayon dahil nga alam mo yung gobyerno ay nasa e-gov, kumbaga ang e-governance ng gobyerno ngayon. So katulad dun sa PhilPost, ginagaya nila yung mukha ng PhilPost.
Huwag daw i-click ang mga link na kasama sa text messages. Kapag klinik daw ang link at nag-input ng credit card number, kinukuha na ang password mo at iba pang mahalagang impormasyon. Nagbabala na rin ang PhilPost, M M D A at L T O tungkol sa ganitong mga kumakalat na mensahe. Hindi raw sila nagpapadala ng notice sa pamamagitan ng text message. Isinabatas ang SIM Registration Act para umano mapigilan ang text at online scams. Pero bakit ang dami pa rin nating natatanggap na ganitong klaseng mensahe?
Sa part namin sa P N P A C G, sa P N P A C G, ang tingin namin dyan eh talaga, siyempre yung criminal lagi mag-iisip yan ng pamamaraan kung paano siya maging biktima eh. Kahit sabihin mo may batas na yan, eh, siyempre maghahanap yan ng paraan. Ang numbers kasi natin, alam natin na may, merong gadget na kakayanan na higupin yan. Kunwari, uh, yung mga, may, dati natin, usong-uso yung mga text blast eh. Yung hihigupin niya yung number mo kung saan ka man na
Sinusubukan pa ng G M A Integrated News na kunin ang panig ng N T C at D I C T. Nakikipag-ugnayan na raw ang pamahalaan sa mga telecommunication companies para i-block ang mga number na nagsisend ng spam o phishing messages. Maganda rin daw na i-practice ang BIRD o block, ignore, report, and delete sakaling makatanggap ng mga kaduda-dudang mensahe at i-report sa law enforcement agencies. Ito ang unang balita. Darlene Cay para sa G M A Integrated News.
Alright, Express Chika na tayo. Let's see, let's see. Oh, cute. <laughs> Terrific tuna po ang bunso ng Arellano family na si Astro. Sa bahay ang celebration ni Dudoy kasama si Mami Iya, Daddy Drew at kanyang mga kapatid. Happy birthday, Duy!
Cute, cute naman.
Cute pa, na-blow niya yan.
Sino kamukha?
Oo nga eh.
Samantalang, <laughs> samantalang ito naman cherishing his fatherhood era, ang Sparkle star na si Benedict Cua. Trending ang video niya with his baby Alec na cuteness overload sa pagngiti.
Oh.
Parang pinagbiyak na kuwa. Hirit nga ni Ben, like father, like son.
Ay, ayun yung ngiti. Ang cute!
Oo.
So sweet. Samantala, beach trip galore naman sa Indonesia, ang Happy Islander family from Siargao. Enjoy sa tropical vibes si Andi Eigenmann, hobby surfer na si Philmar Alipayo at tatlo nilang chikiting. Dream destination daw talaga ng kanyang pamilya ang beach na yon.